Ng court order, pagpaliwanagin po yung naupong mayor dito sa Caloocan. Ay ito na ho naging resulta ng taong bayan na nakita ho nila. Ayos halos ho yung mga nasa taas po, mga kababayan ko, eh lumulutang na rin po para makamusta, makapadaupang palad si Mayor Sonny Trillanes. Ayan ho ang katotohanan, no, mga kababayan. Kitang-kita nyo naman, kakalive ko lang. Kitang-kita nyo naman, mga kababayan ko.
Barrio San Jose.
Ayan, mula ho sa Barrio San Jose.
Barrio San Jose.
Baliktad na ang laban. Lamang na ho si Sonny.
Mahina daw tayo rito eh. Kita mo naman, no, labasan tao.
Wala daw tayo makukuha ang boto eh, pero ito, ang totoo. Kahit po yung mga kapatid natin Muslim, oh. Oh, ayan ho ha, pasintabi lang ho, ha, nakahijab ho kasi. Ayan. Kita nyo naman ho, oh. Grabe na ho yung init ng pagtanggap kay Mayor Sonny Trillanes dito sa lungsod ng Caloocan. Wala na hong makakahabol dahil lamang na lamang na ho sa survey yung ating mayor ng Caloocan, mga kababayan ko. Alam nyo ilan ang lamang ni Mayor Sonny? 55-40. Malabo na humahabol. Sobrang lakas ho ni Mayor Sonny. At ngayon ho, eh, pinagpapaliwanag ho yung nakaupong mayor ngayon dito sa kanyang di umano'y vote buying. Yun ho yung inaabangan natin na resulta sa COMELEC. Kaya abangan ho natin yon. Hello po. <laughs> Inaabangan ho natin, mga kapatid, yung resulta. Kung ano, eh dun ho sa mga kalaban ni Mayor Sonny, magpaliwanag ho kayo sa korte. Hindi ho sa social media. No. Wag na ho sa social media, sa korte na ho kayo magpaliwanag. Grabe, oh, si Mayor Sonny, oh. Ayan na, mga kababayan ko. Mainit na mainit na ang pagtanggap kay Mayor Sonny ngayon. Sobrang init. Grabe, oh. Grabe ho, ano, kay Mayor. Ayan ha. Ayan po mga kababayan ha. Grabe oh. Nagsusumbong kay Mayor. Ayan oh, mga kababayan ko. May mga kababayan natin dito na mga taga Barrio San Jose.
Ayan, biyahe ni Koy, shoutout po, magandang hapon po. Jose Dionisio Channel. Maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you very much for watching. Grabe. Mga kababayan ko. Yung mga nagsusumbong kay Mayor Sonny. Diyos ko, mga kababayan. Talagang kita-kita nyo yung hinanaing ng taong bayan dito sa Caloocan. Nagsusumbong sila. And talagang sinasabi nila yung pinakalihitimong problema dito sa Caloocan. Mga kababayan ko. Grabe, sobra. Ayan, Trillanes po tayo mga kababayan ko. Maraming salamat po. Mayor Sonny Trillanes po tayo. Ito. Mabi, anong masasabi mo? Lumalamang na si Mayor Sonny Trillanes ngayon.
Yes! Dapat lang palitan na natin bago ang Caloocan.
Yeah, kaya nakita nyo naman, eh, 55, 55-40 ang naging laban. At ngayon naman, eh, kahit namimili ng boto yung kalaban, eh, pinagpapaliwanag sa korte
Feeling ko naman mas dadami pa tayo kasi maraming silent voters ngayon na nagka-come out na ganyan.
na lumulutang na. May mga kapitan na nga sumasama eh.
Yes.
Hindi lang natin pwede ilabas eh.
Yes! Di ba?
<laughs> May mga tumatalon na bakod na konsehal na rin.
<laughs>
O, di ba? <laughs> Naka-live ako, Mabs.
Ah, that's life!
<laughs> Live, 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 live.
Oh, <laughs> life!
Live, live, live. Oo, mga kabayan ko.
Alam mo. Live, live.
Ayan. And, marami na po mga kapitan na tumatalon na po ng bakod. At marami na po mga ano, meron pa mga konsehal eh. Hindi ko na lang babanggitin yung pangalan, tumatalon na rin ng bakod.
Tsaka wala nang ano, Boss Koy, wala nang 2x2, 2x4 na. Mas matibay yon.
2x4 na. Mas matibay yung 2x4. Pag pinagsa <laughs> yung pala ibig sabihin nun.
1, 2, 3, takbo!
<laughs> Ano?
1, 2, 3, takbo!
Takbo.
Yun ang ibig sabihin nun.
Ayan, oh, mga kababayan ko. Kasi, nako, sinayang yung pinakamalakas na boto ng District 2 na galing kay Egay. Ngayon, mga kababayan ko, lumipat na po kay Mayor Sonny Trillanes. Eh, napakalakas ho, ng kampo ni Egay Erice. Sayang na sayang. Pero ngayon, kita nyo naman, 2x4 na tayo, mga kapatid. Grabe. Ay, si Mayor. Andun pala si Mayor. Nauuna ako mag-live dito. Doon pala yung video natin.
Sa loob ng local. Forward tayo, forward. Meron guidelines dun sa ano eh.
Ayan, mga kababayan ko, si Mayor Sonny.
Meron silang
Sige, pagtapos dito, papuntahin natin. Abante muna.
dito. Kasi
Sige, base tayo, base.
exception.
Oh, kagawad.
Ma'am Mayor Sonny Trillanes po. Sir, may kakaway sa
Grabe, oh, mga kababayan ko.
Tatawa na ako pag nakikita kita eh.
Ngayon maniwala ang pulmonya yun. Luslos yun. Grabe si Mayor, oh. Talagang sinusuyod-suyod niya talaga lahat. Mga kapatid, sa mga di nakakaalam, mga kagawad po yan. Kagawad po yan, mga kababayan ko. Yan po yung mga kagawad na nangangamusta kay Mayor Sonny Trillanes. Kita nyo naman, binibitbit na po sa bahay nila. Wala na. Wala na mga kapatid. Ito na yung ano, ito na yung mainit-init, mga kababayan. Yan. Ayan, kita nyo naman ho.
Siyempre, pagbabago gusto, pagbabago. Sana, sana.
Kagawad. Lalaki, babae.
Kilala namin naman kami. Kahit tinulungan niya na school teacher na. Kilala namin naman kami buong baryo. Marami na itulong niya sa mga tao.
Yan ho yung sinasabi ko sa inyo, mga kababayan, na yung mga kagawad nagbabaliktaran. Katulad doon ng barang kagawad do dito, sumasabay na ho sa atin, mga kababayan ko. Yan ho yung katotohanan, hindi natin matatago. Katulad doon, kita nyo, paano suportahan si Mayor, nagbibigay ng sa suporta on the spot para sa kandidatura ni Mayor Sonny Trillanes. Ganun ho kalakas, mga kababayan ko, si Sonny. Watching you from Cainta, hello po sa inyo dyan, mga kababayan ko. Thank you very much for watching. Pa-share po itong live stream natin. Mga kababayan ko, yan, oh. Ano na?
Ayan mga kababayan. Sen Mark, eto Senator Mark, kasama natin nag-ikot sa Caloocan. Sen, anong masasabi mo? Kasi ganito kainit yung pagtanggap ng tao. Ultimo yung mga opisyales ng barangay bumabaliktad na.
Oo. Ano, eh, ganito talaga yan kapag oh, yung kagawad na yun, ano?
Ayun, kayo, ayun Mark, ayun, barangay, kanila.
Ganyan talaga kapag habang lumalapit sa eleksyon, yung mga tao mas tumatapang. Yung mga dating nagtatago, natatakot na baka balikan sila, baka lumulutang na, baga mas matapang na, lalo nararamdaman nila na palakas ng palakas.
Na, lumulutang.
At oo.
Kasi ang layo na ng survey, 55-40. It's hard to reach the yung target nila.
Oo, ibig sabihin talaga niyan, talagang gusto na ng pagbabago dito sa Caloocan.
Correct.
Oo, ayaw naman talaga ng Caloocan ng mga dynasty na yan eh. Kaya talagang itong si Mayor Trillanes talaga binigyan sila ng pag-asa na maka ano na,
Makaahon.
papunta na sa ano. Kumbaga, ito lang gusto ko sabihin na yung laban para sa good governance ay nandito ngayon sa Caloocan.
Yes, kaya nakatutok lahat.
O kaya nakatutok lahat dito. At may chance yung Caloocan na baguhin yung ano nila at isa sa mga magiging mga, kumbaga, makahabol kasi matagal nang napag-iwanan ng ibang mga syudad.
Ah, oh. Correct, correct. Ay, nga pala, sa Mayo, huwag niyo kakalimutan, Senator Benhur Abalos, number 1 sa balota. Tapos, Magdalo Party List, number 42 sa balota. Number 134, ABP Party List. Huwag niyo rin kakalimutan, mga kabayan, sa Marikina, Koko Pimentel, palitan niyo si Mercy. <laughs> O yan. Senator Mark, number 27.
Yan, 27 tayo ha.
Senator Mark Gamboa. Ah.
Bukas na sa ano ko, La Union. Shout out sa mga,
La Union, nasa Pangasinan naman ako.
oh yun, mga Solid North, mga Region 1. Kita-kita tayo bukas. Nandiyan ang mga ano, nandiyan ang mga pinakagwapong vlogger ng bayan.
Ayan.
<laughs> Oh, hindi syempre ano, gusto ko din madalaw at least yung Solid North para i-ano din sa kanila na buo yung suporta natin syempre.
<laughs> Correct, correct, correct. Oh, may video. Teka lang, teka lang. Ah, si Kuya nagbibideo na rin, no? Woo! Ha?
Basta hindi pulmonya yun.
Ano? Ito, nagsusumbong pa sila, oh. Ito, katulad niya. Tingnan mo.
Pulmonya yun.
Hindi. Nagsusumbong sila tatay, oh.
Oo.
Grabe, yan. Sinusumbong niya na, oh.
Susumbong, ayan.
Yan yung mga sinusumbong hinanaing ng tao. Ang hirap defend nito. Alam mo, yung orange talaga, mawawala ng boto. Kita nyo? Ah, sa Pangasinan ako, kasama ko bukas si Pangulo. Ah, kasama ko po si President Marcos tomorrow. Kasama ko bukas sa kanila.
Nasusuportahan ko yung kampanya ni Senator Abalos at ni Senator Mark Gamboa. Ando kami bukas. Ayan. Grabe.
Kumukulo, may tadtad ng ano yung ano niya.
Ha?
Nagsusumbong, tinadtaran ng
<laughs> Hoy, wag nyo kasi tadtarin, di naman pala sa inyo. Nagsusumbong yung mga tao ngayon dito, oh. Huwag nyo tadtarin, di naman pala sa inyo. <laughs> Nagsusumbong kay Mayor.
susumbong kay Mayor.
Kasi daw tinadtad daw sa ano, hindi naman daw niya. <laughs> Nakakahiya. Nagsusumbong pala. Alam ko na sinusumbong. Tinadtad daw yung bahay niya ng ano, ng tarpaulin ako.
Kaya mo lang, kaya mo lang. Mawawala rin yung mga kulay preso.
<laughs> Nagsusumbong eh. So paano? Anyway, mga kababayan, mga kabarangay, ito yung totoo nangyayari. Gusto pakita ko pa sa yung sasalubong kay Mayor. Ayan po. Ayan pa yung mga sasalubong kay Mayor, oh. Ano? Oh, ano? Ayan pa yung sasalubong kay Mayor Sonny Trillanes. Napakarami pa. Napakarami pang sasalubong kay Mayor Sonny. Diyos ko. Napakarami pa. Sabi ko sa inyo, napakalakas ni Mayor Sonny dito eh. Oh. Ayan, oh. Wala na. May bagong mayor na Caloocan. May bagong mayor na kami dito. Yung good governance andi dito na. Oh, ayan, oh. Nanay, ngumingiti pa sa taas, oh. Grabe, oh. Eh, ang mayor namin. Di ba? Kaya yung lamang ni Mayor Sonny sa antindi. Sobrang angat na angat, lutang na lutang. <laughs> Kahit sa bata, patok na patok si Mayor eh. Oh. Kita nyo ba yon? Oh. Wala nang dapat pag-usapan. May bagong mayor na Caloocan. <laughs> No, Yurika. No, may bagong mayor na. No, no. No, ay ganito para makita ka dito sa PUP. <laughs> May bagong mayor na Caloocan.
Wala na. Wala na, may bagong ano na kami. So paano mga kababayan? Eh magkita-kita tayo mamayang gabi. Pinakita ko lang sa inyo kung gaano kainit. Yung mga nagngangalngalan hong kulay orange, eh wag na ho kayong ano, wag na ho kayong mag sa social media, idaan social media. Idaan nyo na lang ho sa korte yung usapan. Doon kayo magpaliwanag. <laughs> Bye-bye.